Sana po matulungan niyo po kami, Daddy Frankie. Yan ang panalangin ko po talaga sa Diyos. Kagabi lang po, yan po talaga ang panalangin ko. Sabi ko, kung hindi man totoo itong nasa cellphone, dahil andyan kang Diyos, alam ko, ikaw ang magpapapunta dito kay Daddy Frankie ko.
Bakit ano ba nakikita mo sa cellphone na?
Kasi po yung mga nakikita ko pong tinutulungan niyo po. Kaya sabi ko, sana po ako din ang isang mapiling tulungan niya. Sabi ko, sir. Magtimpla kay kape.
Eh, okay na, Nay. Kasi,
Hindi, sir, magkape muna kayo, sir.
Nay, okay na. Wag na po kayong mag-alala. Alam ko may mabuti kayong kalooban.
Salamat.
Dahil nagmamadali po kami, dahil may pupuntahan pa kaming kabilang barangay. Kasi iniikot talaga namin yung mga barabarangay na salanta ng bagyo, mga binaha, namimigay kami ng bigas. Pero sa ngayon, naubos na yung bigas sa sasakyan. Kaya ito na lang muna ibigay ko sa inyo. Nay, kamay mo, Nay, para makatulong, no? Bilangin natin.
Salamat, sir.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,000, Nay.
Thank you po.
Okay, salamat, sir.
Malaking tulong na po sa amin, sir. Kahit ito po, sir, Naumpog po, sir, hindi na po namin napansin.
Salamat, sir.
Laban lang, Tay. Apo!
Ay, magandang hapon po, Daddy Frankie.
Kumusta kayo? Ha? Pwede ba tumuloy?
Opo, ano po yung
Ha? Ay, hello po. Kumusta kayo dyan? Okay lang, pasok ko yung bota ko?
Opo, opo, okay lang po.
Okay. Kumusta kayo dito? Ano pangalan ni nanay?
Hilda Karina po.
Si Sir? Mag-asawa po kayo?
Sir, upo po kayo.
O sige, sige. Kayo rin po, upo kayo.
Sir, upo kayo, sir.
Sige kayo, upo kayong dalawa dyan.
Sir, kape po kayo.
Sige lang, upo kayo dyan. Okay. Yan. Kumusta? Oh, buti naman, may ilaw. Makikiupo ako.
Pasensya na po, sir. Nakaupo na kami.
Okay lang. Para makapagkwentuhan tayo maayos, no?
Opo, sir. Salamat po, sir. Nakarating po kayo dito, sir.
Oh?
Salamat po mabuti. Nakarating po kayo dito.
Bakit?
Ang hirap po talaga ng buhay namin. Nagkasakit po ako ng stage 2 chronic disease po.
Ay, may sakit po kayo.
Hindi na po ako nakapagpa-check up noon. Inaano ko sa Panginoon. Kaya maraming salamat sa Diyos at nakapasyal po kayo.
Kaya pala ang payat nyo.
Opo.
Ilang taon na po kayo na?
48 po.
48.
Alam ng Diyos po yung sinasabi ko po, totoo po. Noon po, doon po ang nakitira po kami. Dito po nangungupahan po kami sa buwan po ng apo, hindi po kami nakakabayad.
Ah, may paupahan din pala dito.
Oh, nakiusap lang po kami, di po pinapaupahan sana to. Nakiusap lang, wala po talaga kami matiran, sir.
Nakiusap lang kayo na tumira dito. Pero paupahan ito.
Opo, ang hanap buhay nito po, sir, yung ambulance.
Pipingga lang po ako ng mga handicraft sa Manila, sir.
Nasaan ang magulang mo na?
Nakikiporsyento lang po kami.
Wala na po, patay
Ilan ang anak niyo po?
Tatlo. May mga asawa na din po sila, sir.
Nasaan sila?
Nadisgrasya nga po yung bunso ko po, sir.
Nasaan yung mga anak niyo?
Ano po, nasa Manila po, yun naman po ang hanap buhay nila dahil mga high school graduate lang po. Nakikiano lang po, sir.
Nakiki?
Yung isa nagtitinda ng mga tsinelas. Yung isa po, ano po, yung nakiki, ano ng mga, ano po, yung mga hayop po.
Si tatay, anong trabaho ni tatay?
Yun nga po, sir, yung ambulant vendors po siya, sir.
Ano yun?
Ambulant vendors po sa Manila. Biyahero po sila, sir. Tulad ngayon po, sir, pag ano, umuulan, bumabagyo, wala po talaga, sir. Alam po ng mga tao po dito, sir. Saka alam ng Diyos una sa lahat, sir. Alam ng Diyos po yun, sir. <laughs> Hindi po ako sinasabi ko po ang totoo ng hirap buhay namin, sir.
Gaano kahirap na eh?
Sobra, sir. Minsan kasi sa akin po, sir, pag lumalabas po ako, hindi ako nagkukwento sa mga ibang tao kasi alam niyo naman po yung mga ibang tao, mas lalong ilulubog ka nila. Kaya sinasarili ko na lang po, sa Diyos na lang po.
Ba't mo sinasarili?
Kaming mag-asawa, sir. Kasi may mga taong ano po, sir, pag sasabihin mo, lalo kang ilulubog, lalo kang yung ano nila, yung kwan, sir, hindi ka nila kakaawaan.
Bakit? Ano ba sinasabi nila? Ba't nasabi mong ganon?
Kasi sir, pag kwan, minsan, pag lumalabas ka dyan, sir, titignan ka nila, pababa pataas po, sir, ganun yung ibang tao. Sabi ko kaya, Daddy Frank, maraming salamat po at napuntahan niyo po kami. Kahit hindi po na, titiis lang po kami dito. Tulad ng bagyo po.
Oh. Buti hindi tumutulo tong bahay.
Magtimpla kay kape, Tumutulo po.
Po, sir. Ano po yan?
Kami na po Magtimpla kay kape, takan kape.
May pinalagyan lang po ng tolda.
Hindi, okay lang po, okay lang po.
Sana po matulungan niyo po kami, Daddy Frank. Yan ang panalangin ko po talaga sa Diyos po. Kagabi lang po, yan po talaga ang panalangin ko. Sabi ko, kung hindi man totoo itong nasa cellphone, dahil andyan kang Diyos, alam ko, ikaw ang magpapapunta dito kay Daddy Frank, sabi ko.
Bakit, ano ba nakikita mo sa cellphone na eh?
Kasi po yung mga nakikita ko pong tinutulungan niyo po. Kaya sabi ko, sana po ako din ang isang mapiling tulungan niya. Sabi ko, sir.
Buti hindi pumasok ang baha dito na eh.
Muntik na po, sir.
Ah, muntik na.
Opo, sir.
So, ibig sabihin, napapanood mo yung
Oo, napapanood po namin
Opo, lahat po ng Opo, opo.
upload ni Daddy Frankie. Ano sinasabi mo pag napapanood mo si Daddy Frankie?
Sabi ko, ang bait naman ni Daddy Frank. Sabi ko, sana mapuntahan po kami dito, Lord. Sabi ko, para sunod din po kami matulungan, sabi ko.
Namigay ako ng bigas dyan, Nay.
Hindi nga po ako nakaabot kasi andito lang po ako pag wala pong importanteng pupuntahan sa labas, hindi po ako lumabas.
Hindi kayo lumalabas. So, may bigas pa kayo?
May kaunti pa, sir.
Sayang naman, naubos na yung bigas na dala namin.
Sana po, sir, matulungan niyo po kami, sir. Matagal wala po kaming bahay po. Palipat-lipat po kami dito lang po sa barangay na to.
Pero taga Pangasinan kayo talaga?
Opo, dito po, sir.
Pati mga magulang niyo.
Opo, sir.
Kahit si sir.
Alaminos po ako.
Ah, Alaminos naman kayo.
Opo. Siya sa Labrador.
Oo.
Nung nakikita ko po yung mga ano po, yung mga tinutulungan niyo, sana po, si Daddy Frank, kaya sana po matulungan niyo po kami, Daddy Frank.
Ano ba mga ginagawa ni Daddy Frankie na nakikita mo?
Yung mga tao pong naghihirap po, tapos mga nadadaanan niyo po, mga ano po, yung parang hindi makalakad ng ano po.
Yan, mga kababayan, mga kabarangay. Magandang hapon po sa atin lahat. Sa araw na ito, mga kababayan, after nga po namin nagbigay ng bigas at nakita namin tong bahay ni nanay na medyo naging agaw pansin sa akin. Kasi nga natanaw namin si nanay na nagbigay kami bigas, pero hindi siya nakaabot nga daw at nakita ko yung pangatawan niya na masyadong payat. Kaya minabuti kong pumunta dito para kumustahin sila. At ito, nalaman natin na may cancer. Ano yung sakit?
Hindi po, stage 2 chronic kidney disease po.
Ah, stage 2.
Opo, hindi na po ako nakapagpa-check up ng sir.
Ba't di kayo nagpapagamot?
Ano po, sir, yung mga dahon-dahon ang iniinom ko po, sir.
Ah, mga herbal-herbal. Okay. Dahil siguro dahil din sa kawalan, kahirapan ng buhay.
Sir, tulad ngayon, sir, ito, sir, wala akong ano, biyahe nila. Ito po, sir, dito kung ano, kung mayroon po. Nag-iikot-ikot naman po siya kanina, sir, na kuwan baka may sakaling magpatrabaho, magpapano ng ano po yung mga damo-damo. Wala naman.
Tapos, sumabay pa yung bagyo, no?
Sir,
Baha.
Po talaga.
Gaano kahirap ang buhay dito pag ganitong baha, bagyo?
Wala
Ang hirap, sir. Mahirap talaga dito, sir. Ang hirap-hirap talaga. Nung tag-araw po, sir, umiikot-ikot po akong nagtitinda ng yung ano, yung macaroni po. Kaso po, yung Yung parang ano po, yung pwedeng pagpulutan yung mga chichirya
Macaroni, ano yan? Ah, yung chicharon. Okay, ayun ang hanap buhay nyo.
Opo. Kahit kuwan po, sir, minsan po nagtitinda ako ng ano, yung mga gulay-gulay. Kaso po, itong tag-ulan po, hindi po ba kami nag-aano, nagkapagtanim, sir. Noon po, sir, ano, may mga tanim kaming, ano, yung kalabasa, may mga saluyot, ganyan. Pag umaga lang po, namimitas na po ko ng bulaklak, yung dahon, yung binibenta ko. Sabi ng asawa ko minsan po, "Oh, magkano yung pinagbenta? 180. Makakabili na tayo ng bigas."
Kaya lang, pahirap ng pahirap, no?
Sir, nagpapasalamat nga po ako, sir, dahil pumunta kayo dito, sir.
Sige na, basta laban lang po tayo. Lagi lang tayo magpipray, ano?
Una po sa lahat po yun talaga, sir.
Opo. Salamat sa Panginoon at nakilala ko kayo. Yan, kilala nyo naman na ako. Ako si Daddy Frankie, no?
Ganun din po, sir. Maraming salamat sa Panginoon po din, sir. Tapos lalo kayo din po, sir.
Opo.
Dahil napasyalan niyo po kami dito. Magtimpla kay kape.
Okay na, Nay. Kasi,
Titimpa muna. Hindi, sir. Magkape muna kayo, sir.
Nay, okay na. Wag na po kayong mag-alala. Alam ko may mabuti kayong kalooban.
Salamat po, sir.
Dahil nagmamadali po kami, dahil may pupuntahan pa kaming kabilang barangay. Kasi iniikot talaga namin yung mga barabarangay na salanta ng bagyo, mga binaha, namimigay kami ng bigas. Pero sa ngayon, naubos na yung bigas sa sasakyan.
Opo, sir.
Kaya ito na lang muna ibigay ko sa inyo. Nay, kamay mo, Nay, para makatulong, no?
Ay, naku po, sir.
Bilangin natin.
Malaking salamat sa inyo, Sir Frank.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,000, Nay.
Thank you, Lord.
Sir, thank you po.
Maraming salamat, sir. Malaking bagay po.
Malaking tulong na po, sir, sa amin, sir. Kahit ito po, sir, naumpog po, sir.
Maraming salamat, sir.
Hindi na po namin napansin.
Laban lang, Tay. Huwag tayo mawala ng pag-asa, ha?
Opo, sir.
Huwag mawala ng pag-asa.
Maraming salamat po, sir.
Sir, maraming salamat po, sir. At napasyalan niyo po kami dito, sir. Malaking tulong niyo na po sa amin ito. Maraming maraming salamat po, sir.
Anong unang-unang paggagamitan sa 10,000, Nay?
Sir, kung once baka maglalako lang ako ng kahit maliit na magkakaroon ka ng tulong, maliit din yan, sir.
Opo. Oh?
Dahil sa hirap ng buhay po, sir.
Paikutin nyo. Kaya nyo yan.
Opo, sir. Opo, sir.
Laban lang, no?
Marunong po ako sa kwan, sir. Marunong po ako sa negosyo. Kaso lang po yung puhunan po, sir.
Puhunan. So, ibig sabihin, makakapagsimula ka na.
Lalo, opo, sir.
Kahit papano, ano?
Kahit papaano, sir.
Sa gabay ng Panginoon.
Opo, una sa lahat, sir. Maraming salamat sa Panginoon at sa inyo po, sir.
Thank you, Lord.
Sige, Nay.
Paikot-ikot po kami po, sir. Buti po na naawa po yung may-ari ng bahay po dito, sir. Talagang wala po kami bahay kasi broken family po yung ano, natapos patay na po yung nanay ko, tatay ko, sir.
Sige. Basta wag lang aayaw, ha?
Pangkape na.
Okay na po. Wag na po kayo mag-alala, no? Okay, maraming maraming salamat.
Dati, ganun din po sa inyo, Daddy Frank. Maraming maraming salamat po.
Walang anuman po. Sana nakatulong si Daddy Frankie sa inyo sa araw na ito.
Laging Panginoon ang mangunguna po sa inyo, sir.
Tama po, no?
Lagi kayong gagabayan ng Diyos, sir, kasi napakabait niyo po, sir.
Opo.
Nakikita ko sa inyo, sir.
Tay, ingatan mo ang pamilya mo, no?
Opo, opo.
Laban lang.
Sir, opo.
Po, sir.
No?
Maraming maraming salamat po, sir. At nakapunta po.
Be strong tayo.
Opo. Hindi po ako nawawalan ng pag-asa, sir.
Kung wala lang ang
Tama.
Mabait po ang Panginoon, sir.
sabi, kung nalulungkot na po ako, sa taas lang po, tulad nito, talagang ang Diyos buhay talaga, sir. Kaya maraming maraming salamat, sir.
Opo. Kailanman hindi natutulog ang Panginoon. No?
Opo, sabi.
Tandaan nyo yan. So, ayan mga kababayan, no? Sana'y naging Nakatulong na naman ang Team Daddy Frankie kay tatay nanay dahil kitang-kita naman natin, mga kababayan, yung hirap na kanilang pinagdadaanan. Nararamdaman ko po sa pananalita ni nanay tsaka si tatay talagang sobra, no? Lalong-lalo na't dinaanan pa tayo ng bagyo at baha. So, maraming maraming salamat, mga kababayan. Kung sakali lang po na nanonood ka pa sa tagpong ito at naibigan, nagustuhan mo ang pagcha-charity ni Daddy Frankie, pwede maglambing, i-share mo ang video ito para mas makatulong pa ang Team Daddy Frankie. Maraming maraming salamat po. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan, mabuhay po tayong lahat. Thank you po. Salamat po.
Thank you po, sir.
Salamat po tayo.
God bless po. God bless po.
Nay, Ingat po kayo.
Thank you.